Ganito ngayon yung panahon namin dito. Ang lakas ng hangin na naman, no? Kakatapos lang ng ulan. Ayan, nakalabas tayo ng bahay. So yung ulan simula pa kahapon ng hapon hanggang ngayon. So isang araw nang umuulan hanggang mamaya pa itong gabi. So saglit lang tumila, tapos mamaya ulit ulan. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit hindi lumalaki yung ating mga halaman, wala kasing araw. So punong-puno yung ating ano, mga tubig. Malinis ko na yan. Wala tayong problema sa dilig, kaya lang ang problema naman yung ano, yung araw. Biglang sumulpot yung mga asparagus. So bukas na ito i-harvest kasi ngayon medyo malamig pa. Baka mamaya harvest ko to. Mag-update lang muna ako sa ating garden. Ayan, tangkad oh. Tataas. Kailangan kasi ma-harvest na yan kasi pag naging ganito na, humihinto na yung kanilang pagbigay ng ganito, kanyang laman. Yan. So hindi makatubo ng maayos yun pong ating saluyot dahil sa ulan. Binabayo ng binabayo. May tali na yan dito. Ayun, oh. Nakatali na yan. Ayan. Kasi lakas ng hangin, oh. Nag-bend na siya. Baka yung ugat nito na damage na rin. Wala kasing tigil. Sobrang ano na, sobrang basa na yung ano, yung lupa. Bulok na yung iba. Walang tigil yung ano, ulan. Tapos yung dahon hindi siya makapag kulay green. Light ano siya, light green, oh. Hindi siya green na green, parang nagiyelo. Wala po kasing ano, wala po kasing araw. Sobrang dami ng ulan. Hindi siya makabawi ng ating ano, ampalaya. Dahil nga po doon sa walang tigil na ulan dito. Ang lakas pa naman, kaya hirap. Hirap makatubo yun po ang ating mga halaman. Yan, ang ating mga ampalaya sa likod. Yan.
Yung kangkong medyo umokay siya dahil sa ulan. Ayan o. Ito yung mga naiwang ano, pechay. 5 taon na nakakaraan pero sige pa rin sila ng ano dito. Ayan o. Pechay din po yan. Labas. Parang labas nila oh. Marami yung nakaraang araw. Kinuha ko lang yung iba. Yan, mga pechay po yan. Ito kangkong naman to. Kaya okay. Ito kangkong din to dito. Ikot lang tayo sa ating garden habang wala pang ulan. Kasi maya maya lalakas na naman yung ano, yung ulan. Ayan, nag-umpisa na naman. Nag-umpisa na naman. Ayan. Parang may bagyo, no? Ang dilim ng langit, ang kulimlim. Tapos malamig yung hangin. Tapos mamayang madaling araw, medyo lalamig pa siya ng kaunti. Kaya hindi makatubo ang ating mga halaman dito. Sobrang basa. Tuwang-tuwa yung mga slugs nito. Ito, may bulaklak na yung ating patatas. Yun. Puro kain ng dahon, no? Insekto. Yan, malapit nang gumapang to. Ang ating ano, ating sitaw. Ito, apple, wala man tong bulaklak. Hindi man to siya kagaya ng iba nating apple na dwarf. So, malaki to. Kaya wala siyang bulaklak. <laughs> Lumabas na. Yan, umaambon na ulit. Ikot lang ako saglit kasi hindi ako nakaikot kaninang umaga. Pati kahapon dahil nga sa ulan. Kaya tingnan ko yung garden ngayon. Ito, nasa side tayo ng ating garden. No? Ito, hindi ko pa mailipat-lipat. Sapat lang to. Itong mga natira nating ano, natira nating lemongrass or tanglad. Kasi yung iba, okay na. Adjust na sila. Tapos ayan, may bulaklak na yung ating mga sinya. Ito yung gilid ng ating ano, side ng ating garden. Ayan. Ito maliit lang siya pero may bunga to. Ayan oh, medyo malaki na. Ayan, marami rin siyang bunga. Ano bang klaseng apple to? Nakalimutan ko. Goodland. Goodland siya. Ayan, marami siyang bunga. Dwarf lang siya, no. Ayan, maliit lang.
Yan. Mga nasa 4 feet. Yan, kulang-kulang. Yan, ayun na naman yung ulan. Start na naman. Hindi makaganda ng tubo yung <laughs> ating ano, alugbati gawa nung kakaulan. Taba ng ano, taba ng damo. Sibuyas natin, maganda rin, mataba rin. Yan. So kahapon, yung isang araw, pinagapang ko itong ating mga ano, mga upo. Kaya medyo yan, pataas na sila ngayon. Pataas ng pataas. Okra, hindi sila makabuelo. Lamig, lamig. Dito naman, nakapag-harvest na tayo nito. Isang harvest pa lang. Ating kamote. Kamote tops. Yan. Yan sa gilid, carrots. Hindi rin makalaki yung ating ano, ating mga pipino gawa nung sobrang ulan. Yung mga slugs talagang buhay na buhay ngayon dyan. Yan. Ito yung mga pahabol nating okra, lumabas na sila. Yan o. Kasi yung mga nauna dyan, tinanggal po natin dahil nanilaw. Namatay, sobrang lamig. So mga pahabol po yan. Hindi lang natin alam kung makakahabol. Yan. Oh, punong-puno. Punong-puno yung ating mga tubig. Ayan. Apaw. So ngayon, hindi tayo makapag-harvest ng ano, ng strawberry. Dahil ulan, saka putik. I mean, basa. Wala namang putik dito pala kasi may mulch to eh. Ayan o. Kaya pwede tayo maglakad kahit na katapos lang, kahit na umuulan. Yan. O, titingnan natin saglit yung ating garden dito kasi umulan, lamig. Actually ngayon malamig na naman. So nagpahabol din pa tayo ng mga cantaloupe dito tsaka melon. Ayan, buhay na lang sila. Ayan. Maganda pa yung pahabol. Kasi ito wala na to oh. Hindi man ito mabubuhay. Napatay na nga yung isa. Honeydew, cantaloupe yan. Wala, di makasurvive. Mahina yung ano, mahina yung puno niya. So, tingin ko masyado nang late para dito. Pero ewan ko lang, baka humaba yung ano, baka humaba yung summer, baka makahabol itong mga bago nating tanim, ano, yung mga ganito. Yan.
Akala ko may kumakain sa ating talong. Yung talong din natin, hindi gaanong maganda. Gawa nga nung hindi maganda yung panahon. Ito medyo okay. Yung ating tawag dito, kangkong. Yan. Ito naman kasi pag nasobrahan din sa tubig, hindi rin maganda. Upland kasi ito eh, hindi man ito matakaw sa tubig. Mas gusto ko na ito maaraw. Tsaka dry ng konti. Tapos saka yung dilig. Yan. Medyo maganda na. Hindi pa rin lumalaki, no? Ating ano, black panda na eggplant. Dito, yan, naubos na. Wala nang natira. Panay kasi yung kain ng ano, ng worms ba kumakain dyan. Uy, tulo. <laughs> Ayun, kinakain na lang kinakain. Ayan, oh. Hanggang ngayon, kinakain pa rin nila. Yan kasi ang problema pagka sobrang ulan din. Ayan, oh. So wala silang ano, masilungan siguro. Kaya ugat niyan, pinupul nila. Kaya ang resulta, yan, namamatay. Dito nga may isang nabaling talong na naman dito. Ayan oh, kinain kahapon ng ewan kung slug or cutworms or ewan. Hindi ko masabi. So nagtanim ako dito ng ano, hindi pa lumalabas yung bago nating tanim na patola, pahabol. Ayan, yung may mga stick na yan. Wala pa. Ayan. Kinchay. Medyo tumaas na rin ang dahon. O, bagsak nga sa sobrang ulan. Nakasobrahan din. So, ikutin ko lang saglit yung ano. Ito. Oh. Yan, cabbage yan. Nasa gilid, 4 na piraso, malaki na. Puno yung ating mga tubig ngayon. Yan. Tumagas na kasi hindi ko nalagay ito. Kailangan palang ilagay ito para hindi lumabas yung tubig niya. Ayan, tumutulo kasi dyan kanina kaya basa dyan. Pasok sa garahe. Ito ano to? Carrots. Yan. Carrots yan sila. Yung ating gabi, ayan. Gustong gusto niya ng ulan. Kaya maganda ang tubo niyan.
Oh, laban lang, laban lang upo. <laughs> Upo pa lang yung medyo maganda yung tubo sa mga gumagapang natin. Ito naman, inaatake ng kung ano-ano. Sarit samong ano, insekto. Hindi ko alam kung anong magandang gamitin dito. Hindi mo tayo gumagamit kasi ng ano eh, ng insecticide ba. O, hinahayaan lang natin kung maiwan. Kung ano lang yung maiwan, yun lang sa atin. Ang ginagawa namin dito, yung kada nga araw, pagka maganda yung panahon at hindi maulan, nilalabas namin, tapos isa-isa namin kinukuha. Pinupulot natin. Ayan, namumulaklak na sila oh. Ang liit pa, namulaklak na. So ititrim ko to bukas pagka gumanda yung panahon, yung ating upo, para makalaki. Kasi ito, bulaklak na to siya. Lalaki man to. Para makagapang kasi doon natin sa taas pa bubungahin, no? Hindi sa baba. Hindi pa naman kasi kaya yan kasi maliit pa yung puno. Ayan, mga bulaklak na to eh. Ito oh. Napakaaga pa. Maliit pa. Tapos yung mga ito, mga ganitong ano, mga ganitong sanga, putulin ko to bukas na lang kasi ngayon medyo malamig yung ano, yung hangin. Saka naambon na, umuulan na. So dito muna tayo magtatapos sa ating ano, sa ating cabbage update sa ating mga tanim na gulay dito sa ating ano, ating garden na yan. Ayan, so ang gandang tubo niya pero wala pa po siyang ano, wala pa po siyang laman, no. Baka mga 2 linggo pa magkakaroon na siyang laman. So ayun muna yung update sa ating garden. Saglit lang, kunting ikot lang, tingnan natin kasi tumila yung ano, yung ulan at saka ngayon umuulan na. So yun muna, magandang hapon and maraming salamat po.